Anong ginagawa mo dyan, Maring Celine? Ay.
Bakit?
Ay, wala na ditong ano mo?
Wala na. Ano nang lipat ni Jilbin?
Nag-iinasikaso na siya. Dahil isang linggo na lang sila dito. Dahil pinaalis na sila ng may-ari dahil aayusin daw.
Goodbye.
Ay, pero itong banyo, ano, okay pa, ano?
Pwede pa nga.
Wala na.
Ha?
Aayusin na yata, ano?
Ayusin na nga. Mga po na i-palinting pa.
E di, ano, doon na lang muna kayo sa Wawa.
Bakit oo?
Ay, saan ba kayo?
Andito nga lang trabaho ko.
Eh, saan bang kayo titira?
Doon sa bahay ni Mayit.
Bakit wala bang mga anak yon?
Meron. Yung mga, mga bahay-bahay ng mga anak mo.
May kanya-kanya na?
Oo.
Ko, lalo kang namamayat kaya.
Ay, ako?
Mm-mm.
Sabi nga nung kapatid ko, mataba pa sa akin. Yung sinundan ko, ano yun, Ning, bakit ganyan ang katawan mo?
Mm.
Liit-liit na. Kahit mga dalaga pa ako, ganito lang ang katawan ko. O hindi kaya? Sabi ng, ng kapatid ko. Kaya tumawag din sa bahay ng anak ko.
Ibig sabihin dito, dito ka makiki ano. O di kung gustong makisama, di makisama ka ng maayos.
Kanino ko yung isama?
Di ba sabi mo dito na ano, tinitirahan yun dito?
Ay, kay Timayit.
Oo. Bakit wala bang kasama sa bahay yon?
Meron, apo niya.
Apo lang. Anong hanap buhay nun?
Wala.